Hello mga Lods. So, ito yung pangalawa nating bale na nabili na China brand mga Lods. So, ayan. So, yung halaga pala nitong bale na to is thirteen thousand mga Lodi. Sa Facebook ko lang to nabili mga Lods ha. Then, uh, namayin ko siya, halagang thirteen thousand. Sana yung nakita natin sa live nila is, alam mo, <laughs> legit siya. Hindi, wala siya masyadong sira. So, di natin patatagalin mga Lods. Bubuksan na natin yung ano natin, bale. Sana mapaubos natin Lods. More money to come, more blessing to come, more benta. Okay? Start na natin mga Lods. Ay. Ay. twenty-four pieces na mga Lodi ah. Ah. Kasi may nakita ako dito na solid talaga na shoes. Mamahalin talaga mga Lodi. So, ito na mga Lods. Isa-isahin natin to lahat. Ay, pasuyo to eh. Ito mga Lods, ah. twenty-four pieces na mga Lodi ah. Yan. Baba natin konti. Yan. Sirain na kaya natin yung sako. Okay, tara. Start na. Start na. Yun. Naglabasan na agad mga Lods. Yun. So, sa unang sako natin mga Lodi.
Okay na anak mo, di ba?
Ito. Ito mga Lods. Unang sako. Grabe, ang ganda Lods oh. Makapal pa. Pwede pa to. Yun. Sobrang solid nito mga Lodi oh. First shoes. Ito. Pangalawang sapatos natin mga Lodi. Sobrang ganda ng colorway. Qiaodan pala to. Bossing oh, mga Qiaodan. Pambata pala to mga Lodi. Pambata. Oh. Ayun oh, mukha pang bago mga Lods. Sheesh. Second item na, ay, ano na, pangatlong shoes na tayo mga Lodi. Ayun. Di ba ang gaganda ng mga bilan ako natin?
Ano size niya?
Grabe ang kapal pa mga Lodi oh. Parang halos di ginamit. Grabe naman to. Qiaodan ulit mga boss, Qiaodan. Pasensya na kayo sa, mga, sa boss ko mga Lodi ha, kasi may sakit ako. Grabe. one five. Alright. So, so far mga Lodi, yan, maganda yung lumalabas sa mga ano natin. Stocks. Ito, marumi lang mga Lodi. May sira lang siya konti dito, pero pwedeng pwede. Lining, original, bossing oh. Ba, ang ganda rin ng ano niya, ilalim oh.
Sheesh. Parang walang tapon tong sako na to mga lods, halagang thirteen thousand. Ito ang gusto ko mga lodi. Ito lining oh. Ay, D-Wade. D-Wade siya, D-Wade. Ito po oh. Ito yung sa ilalim oh. Yan. Gwapo. Sheesh. Pag nalaban to mga lodi, sobrang solid ng mga to. Sunod tayo mga lodi, pick. Ayan. Ito, inaabangan to nung kasama ko sa trabaho mga lodi oh. Ayan oh. Pick. Grabe, ang ganda ng ilalim nila. Walang draggings. No? Solid to mga ano na to, size na to. Mga small size to mga lods ha, mga small size. Tapos meron dito mga big size dito. Ito, Qiaodan Battle oh. Lods, Qiaodan Battle, size forty. Sobrang kapal pa mga lodi oh. Qiaodan Battle. Yari tayo dito, daming size forty. What the? Ang ganda. Anta mga lods, Anta. Hmm? Anta yan lods oh. Anta. Anta. Yes, size nine mga lodi oh. Size nine mga lods. Size nine. Next na tayo mga lodi. Ito. Grabe, ang ganda naman ito. Konting draggings lang siya mga lods, pero pwedeng pwede pa tan. Nag-i-spike to, pick original oh. Ay hindi, Qiaodan siya, hindi siya pick. Qiaodan. Umuulan tayo ng mga Qiaodan bossing. Umuulan tayo ng Qiaodan. Ito. Qiaodan. Sa mga nagbabalak mag-business niyan, try nyo rin to mga lodi. Next, ito oh. Yung pinakahihintay ko lods. Ito talaga yung gusto kong makuha mga lods. Ano siya? Ang ganda ng pair niya oh. Medyo maano, may tama na yung kulay niya. Medyo may tama na siya mga lodi, pero solid pa. Ayan oh. Makapit to mga lods, makapit. Gamsol to mga lodi, gamsol. Ayan. Next item tayo mga lodi. O, isang malupitan na naman tayo mga lods. Oh. Isang malupit na shoes na naman. Ano kaya to? Ayan oh, solid. Ito yung pinakamaganda sa lahat ng bale ko mga lodi. Pangalawang bale ko pa lang to. Yung una medyo reject. Ang daming reject doon mga lodi. Beyond. Hindi ko alam pangalan mga lodi. Pero sobrang ganda. May hinintay talaga akong shoes dito mga lods. Hmm? Additional. Sheesh, para pang bago mga lodi oh. Ang ganda. Anong size to? Wala siyang size eh. Siguro mga size forty-two to. Benta kong one five to. one five.
Mm-hmm. Isang malupit na shoes na naman mga lods. Sheesh, sana ganito lagi oh. Ang gaganda mga lodi, so far so good. Lining to mga lods oh. Grabe, ang linis niya. Kaysa dun sa mga nakaraan natin sako, ang pangit. Ito yung pinaka hinihintay ko talaga mga lods. Ito. Si Anta Battle. Yan. Ay, hindi. Anta Battle tuloy. Ano ba pangalan nito? Ano to, lods? Oh, carbon. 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 Ayan. Carbon fiber, mga lods, kayo. Carbon fiber yan. Need wash lang to mga lodi. Original Anta to ha. Size ko to mga lods. Yan. Next pair tayo mga lodi. Sheesh, shock the game. Ang pogi mga lods. Shock the game oh. Ay, grabe na to. Grabe na to mga lodi. Shock the game oh. Mamahal ito mga lods. Ay, more blessings to come. Ito to. Ay, grabe naman to. Alien style oh. Grabe mga lods. Ang gaganda ng sako natin mga lodi. Ang ganda na nakuha natin sako ngayon. Already. May isa pang malupit na pair. Ano ba to? Hindi ko na alam yung mga pangalan nila mga lods. Ayun oh. Hmm? Paki-comment na lang dyan lods kung anong name nito. Hindi ko masabi. Ano ba to? Ay, Anta pala to mga lodi. Anta na naman oh. Sheesh. Naparami si Anta ha. Already, may isa na naman tayong malupit na shoes. X-Step. Hmm? Sheesh. May nagustuhan ka?
Madami.
Ako din eh. <laughs>
Lahat ibebenta ko. Kuha ko isa.
Baka isa. Hmm. Mga lodi oh. Sheesh. Kapag may magustuhan kayo mga lods, visit nyo lang po yung aking TikTok shop o di kaya ang aking F B page, R C R M Shop mga lods. Pa-follow na lang mga lodi. Ang daming magaganda mga sapatos mga lodi. Init-init pa mga lodi. Pick na naman mga lodi oh. Pick. Grabe, mainit-init pa yung ano natin lodi oh. Pick. Oh yan mga lods. Ito benta ko ng nine hundred to mga lodi. nine hundred. Teng. Ito yung pinaka-favorite ko, Teng. Tingnan mo. Teng. Ray.
Mm. Mm, wala kayo dyan mga lodi oh. Mm, ganda. Medyo may draggings lang siya mga lods, pero pwedeng pwede pa ito mga lods. Yan, pangarap pang volleyball or tennis ba ito? Hindi ko alam. Hindi ko alam para saan ito mga lodi. At ang final shoes natin mga lods, ito na po. Ayan. Ganda rin ang ilalim niya lods, ha, makapal pa. Ayan lods. So, yun lahat yung twenty-four pieces natin mga lodi. Ayan oh. Wait lang ah.